Magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat. Good morning. <laughs> Ayan, ganun na rin po sa mga kapatiran, kaibigan, kapuso, kapamilya na nanonood sa ating Facebook Live. At maraming salamat, Kuya Bin, sa inyong napakagandang mensahe para sa ating communion. Nakita po natin sa pamamagitan ng communion kung gaano tayo kamahalan ng Diyos. No? Ngayon naman, pagkakataon natin upang suklian ang kanyang kabutihan or pagmamahal sa pamamagitan naman ng ating pagbibigay, ng ating benevolence. Sa mga kaibigan po namin na bumisita, hindi niyo naman kailangan magbigay. No? Ngunit kung kayo po ay makikipag-isa sa amin, ay malugod po namin yan tatanggapin. Samahan niyo po akong buksan at basahin ang Matthew 6 verse 3 to 4. Matthew 6 verse 3 to 4, isang maikling mensahe na kung saan di na bago para sa ating lahat. No? Ika nga'y gasgas na para sa iyo, ngunit subalit natapwan. Okay? Para sa akin, ito po ay epektibo at gamit na gamit na. At malapit sa puso ko. Andiyan na po ba kayo? Ang sabi diyan, medyo iba din. Ito sabi dito, ngunit kung maglilimos ka, huwag mo nang ipaalam kahit sa inyong pinakamatalik na kaibigan, upang malihim ang iyong paglilimos at gagantihan ka ng iyong amang nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. You know, isang seryosong pagpapaalala, partikular sa pagbibigay, paglilimos, pag-abuloy, o kung ano pa man ang tawag sa inyo. Ang sinasabi niya na kahit yung daw matalik mong kaibigan ay hindi mo na dapat ito ipinagsasabi. Sinasabi niya na dapat ito'y manatiling lihim sa iyo. Bakit? Sapagkat nakikita ng Panginoon Diyos ang mabuti mong hangarin, layunin, at siya na mismo ang bahalang magbigay sa iyo ng gantimpala. Now, kung tutulong tayo sa ating kapwa, gawin natin ng bukal sa ating kalooban. Huwag na natin itong ipagmayabang o ipagsabi kahit pa sa iyong kaibigan. Sa halip, itago mo na lang yan sa iyong sarili. Now, magpakumbaba tayo tulad ng sinasabi ng Scriptures. Gumawa tayo ng kabutihan na walang inaantay na anumang kapalit. Ang Diyos na nakakakita sa atin ang siyang magbibigay ng gantimpala para sa iyo or sa atin. Ngunit hindi ko po palalagpasin ang pagkakataon na pasalamatan ang ilan sa inyo na nasa loob ng bulwagang ito na tahimik din na nagpaabot ng tulong doon po sa isang kapatiran na pinuntahan ko kamakailan lang at inabutan ng kaunting tulong para sa kanyang mahabang gamutan.
Now, lubos po siya nagpapasalamat sa iyo. Alam niyo po kung sino kayo. Now, ICOC QC South, maraming salamat po sa puso ng bawat isa sa inyo. Hindi lamang po dito sa loob ng ating simbahan umabot ang inyong tulong at maging sa labas ng ating simbahan ay umabot ito. Bagamat hindi malaki, pero pag pinagsama-sama yung bawat nakukolekta, na sabi nga ng brother na naabutan ko, abay, napakalaking tulong nito. Tunay po na malaki kapag tayo po ay nagkakaisa sa pagbibigay. Dahil yung pong ating nalilikom na pera ay direktang napupunta po yan sa mga kapatiran natin dito po sa atin, sa loob ng ating simbahan na may higit na pangangailangan. Lalong-lalo na po yung biglaan hospital o di kaya naman namatay ng mahal sa buhay. Diyan po napupunta yung ating nalilikom na pera. Now, ganun din naman para sa ating ministry offering. Huwag din po natin kaligtaan para naman po sa operasyon ng ating simbahan. Sa ganito po kagandang lugar, makikita po natin na komportable tayo na magsamba sa Diyos. Bagamat tayo ngayon ay aalog-alog pa na maraming bakante kung titingnan po natin yung ating paligid. Ngunit ito po ay isang magandang pangitain para sa bawat isa sa atin. Now, na ang ibig lang sabihin nito ay bakante para sa iyong kaibigan, sa iyong classmates, sa iyong mga kamag-anak. Na mga kapatid, para po sa ating pagbibigay, ang Diyos na po na nakakita sa inyo ng tunay mong hangarin at layunin, ang siyang bahalang gumanti sa kabutihang ginagawa mong lihim. Amen?